Dito lamang sa Pasay matatagpuan ang pinakamurang manok sa halagang thirty-five pesos lang, PorkChop na sixty pesos at ang kanilang rice na fifteen pesos. So para tong mix and match ang datingan, ang malupit dito, pwede mong isabaw ang kanilang gravy dahil unlimited.
So yun na nga guys, nandito tayo ngayon sa Pasay City Public Market at may nakita nga tayo doon ng Noksarap na tindahan ng mga manok guys. So tara, puntahan natin guys kasi napakamura dito ng kanilang Noksarap at napakasarap nga. Ayan. So ito yun guys, pupunta natin. So thirty-five pesos, sixty pesos, tapos fifteen pesos yung kanilang rice. So unlimited gravy dito. Ayan. So yun na nga guys, nandito tayo ngayon sa Noksarap. So order tayo dito ng kanilang fried chicken na nagkakahalaga ng thirty-five pesos. So ayun na, habang nagluluto si Sir. Oh. Sir, ano pong pangalan nila sir?
Hi, Mark po.
Sir Mark, magkano po yung ano nyo, Noksarap nyo?
Bale, yung chicken po namin is thirty-five, then yung PorkChop po, sixty pesos na po.
Ano yan sir? Ano yung unlimited natin dito?
Bale, pag kumain po sila rito is unlimited po sila sa gravy.
So yung gravy unlimited sir, no?
Opo.
Yung manok nyo sir, ang laki, no? thirty-five lang talaga yan.
Opo, thirty-five lang po.
Eh sir, yung ano, yung sixty pesos nyo, ano yun?
Bali, yung PorkChop po. Dati po yung PorkChop namin is nagsimula sa fifty, then naging fifty-five, ngayon sixty kasi napakataas na po ng baboy ngayon.
Ah, so the, from fifty pesos naging sixty pesos sir, no?
Opo.
Kasi ang mahal na ng bilihin ngayon, no?
Sobra po, opo.
So yung rice nyo po, magkano? Pag, pag extra rice?
Yung rice namin is fifteen pesos lang naman.
So fifteen pesos po. So anong oras po tayo nag-open sir? Para alam ng mga viewers natin.
Bali, open po kami from eight A M to eight P M po.
So everyday po yun sir.
Every day.
So yun, pwede pala dito pang ano guys, so pang merenda, hapunan, hanggang gabi yan guys. So dito kay sir, open sila eight A M to eight P M. So napakamura no kanilang manok. Mapapalunok ba sila dito sir sa sobrang sarap?
Oh, sigurado po yun. Masarap po yung manok namin. Sure na sure po yun.
So sir, bakit Noksarap yung tawag dito?
Ah, pinaiksi lang po ng manok na masarap.
Ah, so kailan pa po tayo dito nagtitinda sir?
Bali, nung September lang po. Last year.
September lang sir, no?
Last year, opo.
Oh, so ito yung guys, yung trending na dinadayo dito guys sa may Pasay. Malapit lamang to sa ano no, public market sir, no?
Pasay Public Market po.
Oo. So sir, pa-order nga po ako ng ano nyo. Noksarap nyo, thirty-five pesos saka yung ano po, PorkChop sir, yan.
PorkChop po. Ah, sige.
Tikman din natin yung gravy nila dito guys. Tignan natin kung mapaparami tayo ng rice. Sige sir, pa-order po ha. Hintay ko na lang.
Okay po.
So yun na nga guys, andito tayo ngayon sa Noksarap dito sa Pasay Public Market. Ayan, katapat lang paglabas nyo guys. Andito na yung Noksarap. So umorder tayo guys ng kanilang napakalaking manok dito. Ayun oh. Tama laki oh.
So sa halagang thirty-five pesos, meron ka ng ganitong kalaking manok. Okay? So wala pang rice yan guys. Yung rice nila dito is fifteen pesos. So total of fifty pesos. May rice ka na, saka may napakalaki kang chicken. And of course, umorder din tayo ng kanilang pork chop dito. Kita mo kung gaano kalaki yung pork chop nila. sixty pesos. Ayan, yung kanilang pork chop. So total of one hundred ten pesos tong in-order natin dito. So ayan. At ang maganda pa dito guys, only gravy. Ayan oh. Ayan oh. Sheesh! Only gravy. Ayan oh. So tikman natin yung gravy nila guys kung panalo yung gravy nila dito. Mm. Grabe, sulit. Sarap ng gravy nila guys oh. Pwedeng pumalag doon sa mga sikat na restaurant yung gravy. Siyempre yung manok nila. Mm. Panalo. Biruin mo, napakasulit sa halagang thirty-five pesos. Napakalaki na yung manok nila dito at panalong panalo. Mm. Siyempre, titikman din natin yung kanilang pangmalakasang pork chop dito.
Makakatulong kung palagi ka niya nakikita at nakakasama.
Sarap ah. So, napakasarap yung pagkakabreading nila ng manok nila. Saka na itong pork chop. So, may sarili silang recipe ng pagbe-breading. Saka yung pagmamarinate ng manok nila. Saka pork chop. Panalo guys. So, pag napadayo kayo dito sa public market dito sa Pasay guys, pag napagod kayo doon sa pamamalengke, dito kayo guys, kain kayo. Hmm, panalo. So, nag-open pala to guys, ano, eight A M na umaga hanggang eight P M ng gabi. So, panintay nyo guys, bisitahin nyo na to. Grabe oh, panalo.